Kahulugan ng bigas sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa bigas ay maaaring bigyang kahulugan sa maraming paraan, depende sa konteksto kung saan lumilitaw ang mga ito. Kung nananaginip ka tungkol sa bigas, maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng nutrisyon at suporta sa iyong paggising. Bilang kahalili, maaari itong kumatawan sa isang pagnanais para sa higit na kasaganahan o pagkamayabong. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang interpretasyon ng panaginip tungkol sa bigas. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa bigas? Ang bigas ay simbolo ng kayamanan, pagkamayabong at kasaganahan. Kaya ang panaginip tungkol sa bigas ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagpapakita ng kasaganahan sa iyong buhay. Maaari ring itong isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o pakikipagsapalaran. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang paalala na magpasalamat sa kung ano ang mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nilutong puting bigas. Panaginip ng nilutong puting bigas sa isang panaginip ay nangangahulugan na ikaw ay papalapit sa pagkamit ng isang layunin o layunin. Ito ay maaaring nauugnay sa isang proyekto na iyong ginagawa o maaaring ito ay isang personal na layunin na iyong pinagsusumikapan. Ang bigas ay sumasagisag sa pagkumpleto ng layuning ito at ito ay isang positibong senyales na ikaw ay papalapit sa iyong layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hilaw na kanin. Kapag nanaginip ka ng hilaw na kanin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na napabayaan o hindi pinahahalagahan. Maaari ding itong mangahulugan na ikaw ay nahihirapan o ang iyong nararamdaman na ang iyong kasalukuyang sitwasyon ay napakahirap hawakan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na hindi mo pinangangalagaan ng mabuti ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bigas at sitaw. Kapag nanaginip ka ng bigas at sitaw, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay lubos na nasiyahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa isang magandang lugar sa emosyonal o ikaw ay nakikisama sa mga nasa paligid mo. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay kontento sa iyong kasalukuyang dieta.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumakain ng kanin at karne. Panaginip ng kumakain ng kanin at karne, ito ay maaaring sumisimbolo ng pagpapakain at pagkamayabong. Ang bigas ay maaaring kumakatawan sa kasaganahan at ang karne ay maaaring kumakatawan sa protina at lakas. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa feeling full o being well-fed. Marahil ay nakakaramdam ka ng maayos na emosyonal o espiritual. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puffed rice. Kapag nanaginip ka ng puffed rice, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pressure at sobrang trabaho. Maaaring pakiramdam mo ay hindi mo matugunan ang lahat ng iyong mga obligasyon o ikaw ay nasa ilalim ng labis na stress. Bilang kahalili, ang panaginip ay nagmumungkahi na sa tingin mo ay nalulula ka at kulang sa halaga. Maaaring maramdaman mo na parang hindi ka sineseryoso o hindi ka binibigyan ng kreditong nararapat sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sako ng bigas. Kapag kayo'y nanaginip ng isang sako ng bigas, iminumungkahi nito na napakahina ng pakiramdam mo at kailangan mo ng kaunting kabuhayan upang matulungan kang bumuti ang pakiramdam. Marahil ay nakakaramdam ka ng labis na pagkapagod at kawalan ng kontrol sa iyong paggising sa buhay. Bilang kahalili, ang bigas ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa isang route o ikaw ay natigil sa isang gawain. Sa alinman paraan, ang isang bag ng bigas ay maaaring maging isang simbolo ng kaginhawaan at isang palatandaan na hindi ka nag-iisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng bigas habang nagbubuntis. Ang bigas ay madalas na nakikita bilang isang simbolo ng pagkamayabong, kasaganahan at bagong buhay. Kung ikaw ay nanaginip ng bigas habang nagbubuntis, ito ay maaaring bigyang kahulugan bilang tanda ng iyong nalalapit na pagiging ina at lahat ng kaakibat nito. Bilang kahalili, maaari rin itong representasyon ng iyong mga damdamin ng pagkabalisa at pag-asa sa pangunguna sa pagsilang ng iyong anak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng kanin. Kapag nanaginip kang magluto ng kanin, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay napakadomanika at kontento sa iyong buhay. Ang bigas ay sumisimbolo sa pagkakapare-pareho at productivity ng iyong buhay. Ito ay isang nakakapanatag na panaginip dahil ito ay nagmumungkahi na nabubuhay ka sa buhay na gusto mo at ikaw ay masaya dito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may bitbit na isang supot ng bigas. Kapag nanaginip kang may bitbit na isang supot ng bigas, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong buhay ay mabigat na pakiramdam at maaaring kailanganin mong magpahinga. Maaaring pakiramdam mo ay nabibigatan ka sa iyong mga responsibilidad at maaaring pakiramdam mo ay hindi mo kayang gawin ang lahat. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring maging isang metapora para sa iyong emosyonal na estado kung saan ang bag ng bigas ay maaaring kumatawan sa bigat ng iyong nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng kanin at sitaw. Ang pagkain ng kanin at sitaw sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa pagpapakain, pagkamayabong at kasaganahan. Ang bigas ay maaaring kumakatawan sa mga bagong simula, habang ang sitaw ay maaaring kumakatawan sa magandang kapalaran. Magkasama, maaari nilang imungkahi na ikaw ay papasok sa isang panahon ng kasaganahan at kasaganahan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring salamin lamang ng iyong pagmamahal sa bigas at sitaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bigas at gisantes. Kapag nanaginip ka ng bigas at gisantes, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahihirapan sa isang mahirap na issue. Ang bigas at mga gisantes ay maaaring kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng issue tulad ng mga emosyon at kaisipan. Bilang kahalili, maaari silang makita bilang isang simile para sa buong problema. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na malapit ka na sa isang resolusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng hilaw na bigas. Kapag nanaginip kang makakita ng hilaw na bigas, ito ay nagpapahiwatig na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o pakikipagsapalaran. Ang bagong simulang ito ay malamang na magdadala sa iyo ng magandang kapalaran. Ngunit mangangailangan din ito ng pagsusumikap. Ang hilaw na bigas ay sumisimbolo sa potensyal para sa tagumpay, ngunit ito rin ay kumakatawan sa pagsisikap na kakailanganin upang makamit ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng kanin. Ang pagkain ng kanin sa iyong panaginip ay nagmumungkahi na pinagsasama-sama mo ang iyong mga mapagkukunan at naghahanda para sa isang kaganapan sa hinaharap. Maaaring nakakaramdam ka ng pressure na matugunan ang ilang deadline o pinagsasama-sama mo ang iyong mga pagsusumikap upang makamit ang isang mas malaking layunin. Bilang kahalili, maaaring pakiramdam mo na sa wakas ay nakukuha mo na ang iyong uka sa buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng bigas at manok. Kumakain ng kanin at manok sa panaginip, karaniwan nangangahulugan ng kasaganahan, pagkamayabong at magandang kapalaran. Ang kanin ay nagpapahiwatig ng pagpapakain at pagkamayabong, habang ang manok ay simbolo ng swerte at kasaganahan. Ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na malapit mo nang matamasa ang isang panahon ng swerte at kasaganahan sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang paalala ng pangangal- pangalagaan ang iyong kalusugan at kagalingan dahil ang isang panahon na magandang kapalaran ay magiging walang kabuluhan kung ikaw ay hindi malusog sa pisikal at mental. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa bigas ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa higit na kasaganahan, pagkamayabong o suporta sa iyong paggising.